Ang mga tao ay madalas na napapansin o tinititigang mabuti ang mga taong introvert, hindi dahil sa kanilang mga panlabas na pag-uugali, ngunit dahil sa nakakaintrigang katahimikan na natural nilang inilalabas. Hindi tulad ng mga extrovert na individual, ang mga introvert ay mas gumagana behind the scene na maaaring maging sanhi ng pag-usisa ng iba sa kanilang panloob na mundo. Ang kanilang kalmadong pag-uugali, reflective na pagkatao at kakayahang mag-obserba sa halip na makisali kaagad ay kadalasang nagpapalabas ng misteryo. Ang lalim at tahimik na kumpiyansa na ito ang nag-uudyok sa mga tao na obserbahan silang mabuti. Iniisip kung ano ang nasa likod ng tahimik na exterior nila at kung ano ang nagpapastand out sa kanila sa mga subtle ngunit makabuluhang mga paraan. Narito ang mga dahilan kung bakit madalas na nakakatawag pansin ang presensya ng isang introvert na tao. Number 1. Pinaghihinalaang mahina o kabaliktaran. Depende sa konteksto, ang mga introvert ay maaaring makita sa dalawang magkaibang paraan. Maaaring makita ng ilan ang kanilang katahimikan bilang kahinaan sa pag-aakalang sila ay mahiyain, balisa o awkward sa lipunan. Ito ay maaaring humantong sa mga tao na magbigay ng higit na pansin, kung minsan ay dahil sa pag-aalala o awa. Pero sa kabilang banda, maaaring tignan naman ng iba ang mga introvert bilang malakas o independent. Pinahahalagahan ang kanilang kakayahang tumayong mag-isa nang hindi nangangailangan ng patuloy na pagpapatunay mula sa iba. Ang pinaghihinalaang panloob na lakas na ito ay maaaring makaakit ng paghanga at atensyon kung saan ang mga tao ay nagmamasid sa kanila ng mas malapit upang maunawaan kung paano nila pinamamahalaan ang kanilang buhay. Number 2, tahimik at misteryosong pagkatao. Ang mga introvert ay kadalasang mas nakalaan, mas pinipiling mag-obserba sa halip na makilahok sa maingay at mga extrovert na social setting. Ang tahimik na kilos na ito ay kadalasang nakikita bilang misteryoso para sa ibang tao. Naiintriga ang mga tao sa kanilang pananahimik na napapaisip kung ano ang nangyayari sa loob ng kanilang isip. Sa mga social na kapaligiran kung saan karaniwan ang pakikipag-usap at pagbabahagi, ang mga taong nagpipigil ay maaaring makaakit ng higit na atensyon dahil lamang sa namumukod tangi sila sa hindi pagsunod sa karamihan. Number 3, non-verbal communication. Dahil ang mga introvert ay maaaring hindi vocal sa mga social setting, ang iba ay kadalasang umaasa sa mga non-verbal na pahiwatig, gaya ng ekspresyon ng mukha, body language o banayad ng mga kilos upang bigyang kahulugan ang kanilang kalooban o iniisip.
Ang mas mataas na focus sa mga non-verbal na signal na ito ay maaaring magmukhang parang ang mga introvert ay nasa ilalim ng higit na pagsisiyasat kumpara sa mga extrovert na nakikipag-usap ng hayagan at mas madaling basahin. Ang patuloy na pagmamasid ng mga tao ay maaaring humantong minsan sa mga maling interpretasyon kung saan ang mga introvert ay itinuturing na unapproachable, malayo o walang interes. Ngunit sa katotohanan sila ay nag-iisip lamang, nagre-reflect o pinoproseso ang sitwasyon sa loob. Ang paghihiwalay na to sa pagitan ng panlabas na pag-uugali at panloob na experience ay maaaring lumikha ng isang agwat sa pag-unawa sa pagitan ng mga introvert at ng mga nakapaligid sa kanila. Number 4, hindi pamilyar sa introversion. Maraming tao ang hindi pamilyar sa likas na katangian ng introversion na humahantong sa pagkalito o pag-usisa. Sa mga lipunang kadalasang inuuna ang extrovert na pag-uugali gaya ng pagiging palakaibigan, madaldal at masigla, maaaring hindi maintindihan ang mga taong introvert. Maaaring mapagkamala ng mga tao ang kanilang pagiging tahimik bilang mahiyain, pagiging aloof o kayabangan pa nga minsan. Ang unfamiliarity na ito ay nagiging sanhi sa iba upang mas tumitig at mag-obserba sa mga taong introvert. Sinusubukang maunawaan kung bakit hindi sila nakikibahagi sa parehong paraan o kumikilos gaya ng inaasahan. Number 5, mukhang unapproachable. Ang mga introvert ay madalas na nakikita bilang malayo o unapproachable sa mga social setting, ngunit ang pang-unawa na ito ay madalas na misleading. Ang kanilang pagkahilig sa pag-iisa o makisali sa mas maliit at mas matalik na mga pag-uusap ay hindi nagmumula sa kawalan ng interes sa iba. Sa halip, sinasalamin nito ang kanilang natural na kagustuhan para sa mas malalim at mas makabuluhang mga pakikipag-ugnayan. Bilang resulta, ang mga introvert ay maaaring makita ang malalaking pagtitipon na overwhelming at maaaring piliin na mag-obserba na lang sa halip na aktibong makilahok. Ang pagiging mukhang unapproachable na ito ay maaaring mag-spark ng curiosity at mas malapit na pagsisiyasat mula sa mga nakapaligid sa kanila na nag-uudyok ng mga tanong tungkol sa kanilang mga iniisip at motibasyon. Ang iba ay maaaring magtaka kung ang mga introvert ay sadyang umiiwas sa pakikipag-ugnayan sa lipunan o kung mas gusto lang nila ang ibang uri ng koneksyon na higit na nakaayon sa kanilang personalidad. Ang pagkaintriga na ito ay madalas na humahantong sa mga tao na obserba ng mga introvert ng mas malapit. Sinusubukang i-decode ang kanilang mga pag-uugali at maunawaan ang kanilang panloob na mundo. Ang dynamic na ito ay lumilikha ng isang komplikadong interplay kung saan ang mga introvert habang naghahanap ng kaginhawaan sa kanilang ginustong mga estilo sa lipunan ay maaaring hindi sinasadyang makatawag ng atensyon at interes sa mga nakapaligid sa kanila na sabik na maunawaan ang kanilang mga natatanging pananaw.
Number 6, curious tungkol sa kanilang isip. Ang mga introvert ay madalas na nailalarawan sa pamamagitan ng kanilang malalim na pag-iisip at mapanimdim na kalikasan na maaaring maghiwalay sa kanila sa mga sitwasyong panlipunan. Kapag napapaligiran ng masiglang pag-uusap at pagpapalitan ng mga ideya, ang hilig ng isang introvert na manatiling tahimik ay maaaring magdulot ng curiosity sa mga nakapaligid sa kanila. Ang katahimikan na to ay maaaring mag-udyok ng pag-usisa na humahantong sa iba na mag-isip tungkol sa kung ano ang nangyayari sa kanilang isipan. Maaaring magtaka ang mga tao kung ang isang introvert ay nag-iisip ng malalim na mga insight o bumubuo ng maalalahanin na mga tugon. Ang pananaw na ito ng pagpigil sa mahalagang ideya ay lumilikha ng isang dinamiko kung saan ang iba ay napipilitang obserbahan ang introvert ng mas malapit. Habang sinusuri nila ang mga ekspresyon ng mukha, body language at paminsan-minsang mga sulyap, maaaring bigyang kahulugan ng mga tao ang katahimikan ng mga introvert bilang tanda ng lalim. Ina-assume na ang kakulangan ng berbal na komunikasyon ay katumbas ng mayamang panloob na dialogo. Ang masalimuot na interplay ng obserbasyon at pagpapalagay na ito ay hindi lamang nag-highlight sa mga katangian ng mga introvert, ngunit binibigyang diin din ang madalas na hindi nauunawaan na kalikasan ng kanilang mga diskarte. Dahil dito, ang mga introvert ay nagiging paksa ng pagkahumaling na ang kanilang katahimikan ay itinuturing na isang gateway sa mga nakatagong karunungan. Number 7, paglabag sa mga pamantayan sa lipunan. Sa maraming kultura, lalo na ang mga extrovert, hinihikayat ng mga pamantayan sa lipunan ang mga tao na maging palakaibigan, expressive at masigasig sa kanilang mga pakikipag-ugnayan. Ang mga introvert sa kabilang banda ay maaaring hindi makisali sa malakas o madalas na pag-uusap at maaaring umatras sa mga aktibidad ng grupo. Ang contrast na ito ay maaaring gawin silang kakaiba na humahantong sa iba na bigyang pansin sila, sinasadya man o hindi. Ang pag-uugali ng mga introvert ay hindi tumutugma sa inaasahan na ginagawang curious ang mga tao o nagiging critical sa kanila. Number 8, contrasting na enerhiya. Sa mga social na sitwasyon kung saan nangingibabaw ang extroverted energy, ang mga introvert na tao ay maaaring magdala ng matinding contrast. Habang nagiging maingay, masigasig at patuloy na nagsasalita ang grupo, maaaring mas piliin ng mga introvert na makinig, mag-obserba o makisali lang sa mga one-on-one na pag-uusap. Ang pagkakaiba sa enerhiya na ito ay maaaring maging mas kapansin-pansin sa kanila dahil ang kanilang kalmadong presensya ay ibang-iba sa ingay ng kanilang kapaligiran. Nararamdaman ng mga tao ang pangangailangan na obserbahan o maunawaan kung paano nananatiling komportable at grounded ang mga introvert sa gitna ng napakaraming pagpapasigla sa lipunan.
Number 9, paghuhusga ng lipunan. Sa kasamaang palad, ang mga introvert minsan ay nakakaharap ng hindi patas na panghuhusga mula sa lipunan. Ang kanilang kagustuhan para sa pag-iisa o tahimik na pagmumuni-muni ay maaaring bigyang kahulugan ng negatibo, kung saan ipinapalagay ng mga tao na sila ay antisocial, cold o snabero. Ang stereotype na ito ay maaaring humantong sa pag-oobserba ng iba sa kanila habang sinusubukang kumpirmahin ang kanilang naisip na mga ideya tungkol sa mga introvert. Ang paghatol na ito ay maaari ding magresulta mula sa kakulangan ng pag-unawa tungkol sa mga introvert tendency na humahantong sa higit na pagsisiyasat sa kanilang pag-uugali sa mga group setting. At number 10, paghanga sa pagiging independent. Sa kabilang banda, ang mga introvert ay madalas na nagpapakita ng tahimik na kumpiyansa na kahanga-hanga sa marami. Ang kanilang kagustuhan sa pag-iisa ay nagpapahintulot sa kanila na makisali sa pagmumuni-muni sa sarili at personal na paglago na naglilinang ng isang mayamang panloob na buhay na kadalasang tinatranslate sa maalalahanin ng mga pananaw. Hindi tulad ng mga palaging nakikipag-small talk, mas gusto ng mga introvert ang malalim at makabuluhang mga pag-uusap na maaaring lumikha ng mga tunay na koneksyon at magtaguyod ng pag-unawa sa isa't isa. Ang kagustuhang ito para sa kalidad kaysa sa dami sa mga pakikipag-ugnayan ay hindi lamang nagbibigay inspirasyon ng respeto, ngunit nakakapukaw din ng pagkamausisa. Maaaring obserbahan ng mga tao ang mga introvert na aakit hindi dahil sa kalituhan, kundi dahil sa matinding paghanga sa kanilang pagiging tunay at kakayahang manatiling tapat sa kanilang sarili. Ang kanilang natatanging diskarte sa mga pakikipag-ugnayan sa lipunan ay nagsisilbing isang paalala na ang lakas ay maaaring magpakita sa maraming anyo na naghihikayat sa iba na pahalagahan ang pagsisiyasat sa sarili at katapatan. Shoutout sa mga nag-comment last upload na sobrang delikado kaya alerto ang mga introvert sa mga taong nagpapanggap na mabait. Shoutout kay Jelly Faye Martinez. Sabi niya, totoo po yan, kahit yung anak ko, hindi makapaniwala sinasabi ko na pangit ang ugali ng kaibigan niya kahit di ko pa yun nakakausap. Pinag-iingat ko siya na wag basta magtitiwala. At yun nga, nagkwento agad sa akin yung anak ko na totoo nga daw yung sinasabi ko. Malakas kasi pakiramdam ko sa isang tao kung mabuti o masama. Galaw pa lang mabilis ko na din makilatis. At shoutout din kay Miss She, Nathan Agripa, Marie Delightworker, Zidane Gatdula, Joel Estrada Manaog, Miguel Pajarillo, at sa mga anak ni Pax Tumulak, kay Nikhil Shane, Shanine Kill at ang gwapong si Sean Cloud. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isi-shoutout para sa susunod na upload. Salamat!
Ang mga tao ay maaaring titigan ng maigi ang mga introvert dahil ang kanilang tahimik na kalikasan at kakaibang enerhiya ay natural na nakakatawag ng pansin sa mga paraan na kadalasang hindi sinasadya. Ang mga introvert ay may posibilidad na lumihis mula sa mga tipikal na kaugalian sa lipunang extroversion ang nangingibabaw. Ito ang nagpapatingkad sa kanila. Ang kanilang kakayahang mag-obserba, magmuni-muni at manatiling kalmado sa mga sitwasyong panlipunan ay lumilikha ng isang pakiramdam ng misteryo na ginagawang curious ang iba tungkol sa kanilang mga iniisip at mga pananaw. Kadalasan ang atensyong ito ay nagmumula sa halo ng kuryosidad, hindi pagkakaunawaan at kahit na paghanga, habang sinusubukan ng iba na i-decode ang tahimik na lakas at lalim na taglay ng mga introvert. Sa isang mundo na madalas na pinahahalagahan ang patuloy na pakikipag-ugnayan at mga extrovert na pag-uugali, ang mga introvert ay hindi sinasadyang nakakatawag ng pansin sa pamamagitan lamang ng pagtanggap sa kung sino sila na nag-aalok ng refreshing na kaibahan sa karaniwan. Alam mo ba na nalalaman agad ng mga introvert kung nagkukunwaring mabait ang isang tao? Panoorin mo sa video na to.